Lupok eh!
Okay, so yan po yung ating HT21 mga bossing. So kung dati natin video na AS21, itong dalawang Bass 801 ko is naka-parallel. Ngayon naman sa HT21 mga bossing, naka-series po yan. So yan po yung connection niya. Yung positive at saka negative ng bawat speaker natin, pinagdugtong natin, tapos yung kalalabasan, positive negative din dito sa subwoofer out. Yan po yung series connection mga bossing. So 4 ohms at saka 4 ohms, pag na-series natin siya, magiging 8 ohms po yung kalalabasan niya. So safe na safe dito sa ating HT21. Yun nga lang, mataas yung kanyang impedance kaya hindi siya masyadong malakas. So yun din yung disadvantage mga bossing, no, pag nag-series connection kayo. So yan lang mga bossing, maraming salamat.
Did you ever hear about?